Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio para sa Marso uno, dalawang libo't dalawampu't lima. Ang araw na ito ay isang bagong kabanata sa iyong buhay habang pinapasok mo ang unang araw ng Marso. Ito ay isang panibagong simula na nagdadala ng sariwang enerhiya, nagpapalakas ng iyong loob, at nagtutulak sa iyo upang tuklasin ang mas malalim na bahagi ng iyong pagkatao. Sa iyong pagkatao bilang isang Scorpio, likas kang mapanuri, matalino, at may matinding pananabik sa kaalaman. Ang iyong isipan ay parang isang malalim na dagat, puno ng misteryo, emosyon, at walang katapusang paghahanap ng katotohanan. Ngayong araw, ang universo ay nag-aanyaya sa iyo upang palawakin pa ang iyong pag-unawa sa mundo at sa iyong sarili. Hayaan mong ang araw na ito ay maging inspirasyon upang pag-aralan at tuklasin ang mga bagay na tunay na nagpapakilos sa iyong kaluluwa. Sa iyong likas na pagkahilig sa pag-aaral, mayroon kang kakayahang matuklasan ang mga bagay na maaaring hindi napapansin ng iba. Ang iyong matalas na isip at masusing pagninilay ay nagbubukas ng mga pinto tungo sa kaalaman na maaaring magbigay sa iyo ng higit pang kaliwanagan sa buhay. Ang araw na ito ay nag-aalok sa iyo ng pagkakataon upang lumalim pa sa mga paksang kinahuhumalingan mo, mga ideyang matagal mo nang nais bigyang pansin, ngunit hindi mo pa napagtutuunan ng sapat na oras. Habang tinatahak mo ang araw, maglaan ka ng sandali upang pag-isipan ang konsepto ng lungkot at kung paano ito nakaapekto sa iyong kaisipan at kilos. Marahil ay may mga damdaming matagal mo nang tinatago, mga sugat na hindi mo pa lubusang hinaharap. Ang pagninilay sa mga ito ay maaaring magbigay ng mas malinaw na pag-unawa sa iyong emosyonal na kalagayan. Ang pagtanggap at pagharap sa mga nakatagong damdaming ito ay makakatulong sa iyo upang lumaya mula sa bigat na maaaring nagpapabagal sa iyong pag-usad. Ang emosyon, kahit na masakit minsan, ay bahagi ng ating pagiging tao. Ang mahalaga ay huwag mong hayaang lamunin ka ng lungkot, kundi gamitin ito bilang isang hakbang patungo sa mas malalim na pagkaunawa sa iyong sarili.
Ang buwan ay nasa Aries ngayon, at dala nito ang isang matinding enerhiya na maaaring makaapekto sa iyong emosyon at mga kilos. Sa ilalim ng impluwensyang ito, maaaring makaramdam ka ng masidhing pagnanasa na ituloy ang iyong mga pangarap at layunin sa buhay. Ang apoy ng Aries ay nagdadala ng lakas at kumpiyansa, isang perpektong pagkakataon upang pagtuunan ng pansin ang iyong mga adhikain. Huwag mong sayangin ang araw na ito sa pag-aalinlangan o sa pag-aantay ng tamang pagkakataon. Ang tamang oras upang kumilos ay ngayon na. Sa araw na ito, bigyang pansin ang iyong emosyonal na kalusugan. Bagaman likas kang matapang at may matibay na paninindigan, hindi ito nangangahulugan na hindi ka naapektuhan ng mga nangyayari sa iyong paligid. Pakinggan ang iyong damdamin at alagaan ang iyong sarili, hindi lamang sa pisikal kundi pati na rin sa emosyonal. Ang pagmamahal sa sarili ay isang mahalagang bahagi ng paglago. Kung nais mong makahanap ng kapayapaan at kaliwanagan, ang paggugol ng oras sa kalikasan ay isang mahusay na paraan upang muling kumonekta sa iyong sarili. Ang pagiging malapit sa kalikasan ay may kakayahang magbigay ng panibagong pananaw at kalinawan sa iyong isip. Ang simpleng paglalakad sa isang parke, pakikinig sa huni ng mga ibon, o pag-upo sa ilalim ng isang punong nagbibigay lilim ay maaaring makatulong upang mapanumbalik ang iyong enerhiya. Hayaan mong ang kagandahan ng mundo ay magsilbing inspirasyon sa iyo upang ipagpatuloy ang iyong paglalakbay tungo sa katuparan ng iyong mga pangarap. Ngayong araw, ang iyong maswerteng kulay ay itim at pula. Ang itim ay sumisimbolo ng lalim, misteryo, at kapangyarihan, isang paalala na sa kabila ng mga hamon, ikaw ay may kakayahang harapin ang anumang pagsubok ng may lakas ng loob. Ang pula naman ay isang kulay ng sigla at tapang, isang indikasyon na ang araw na ito ay isang pagkakataon upang maging matapang sa pagharap sa mga bagong posibilidad. Ang iyong maswerteng numero ay pito, labing isa, at dalawamput dalawa. Ang pito ay sumasagisag sa espiritual na kaalaman at panloob na karunungan, isang paalala na dapat mong pakinggan ang iyong intuisyon. Ang labing isa ay isang numero ng inspirasyon at malikhaing enerhiya, na nangangahulugan na ngayong araw, ang iyong kakayahang magpahayag ng iyong sarili ay mas pinalalakas. Ang dalawamput dalawa naman ay sumisimbolo ng balanseng enerhiya, na nagpapaalala sa iyo na kahit gaano kahalaga ang paghabol sa iyong mga pangarap, kinakailangan mo rin ng tamang pahinga at oras para sa sarili. Para sa maswerteng gawain, subukan mong magsulat ng iyong mga iniisip at saloobin sa isang journal. Ang pagsusulat ay isang magandang paraan upang mailabas ang iyong nararamdaman at magkaroon ng mas malinaw na direksyon sa iyong buhay.
Maaari mo ring gamitin ang araw na ito upang magnilay, makinig sa musika na nagpapakalma sa iyong isip, o simpleng gumugol ng oras kasama ang mga mahal mo sa buhay. Ano man ang iyong piliing gawin, siguraduhin mong ito ay isang bagay na tunay na nagpapaligaya sa iyo. Sa pagtatapos ng araw, tandaan mong ikaw ay isang malakas at matatag na individual. Ano man ang iyong pagdaanan, anuman ang mga pagsubok na dumating sa iyong buhay, mayroon kang kakayahang malagpasan ang lahat ng ito. Patuloy mong sundan ang iyong puso, pakinggan ang iyong intuisyon, at huwag mong hayaang ang takot ay hadlangan ang iyong pag-unlad. Ang universo ay may magandang plano para sa iyo, Scorpio. Patuloy kang magtiwala sa iyong sarili at sa landas na iyong tinatahak. Yakapin mo ang bawat pagkakataon, maging bukas sa mga posibilidad, at huwag mong kalimutan na ikaw ay may kakayahang abutin ang iyong mga pangarap. Ang araw na ito ay isang simula ng isang mas magandang kabanata sa iyong buhay, isang kabanatang puno ng pag-asa, inspirasyon, at walang katapusang potensyal. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.